Bismillah, wag naman. Go, go! Baba na kami, guys. Baba na kami. Sumisilip lang kami dito sa napakataas, napakatarik na bundok ng karagatan. Okay guys, okay guys. Okay. Lalab. Saan ba, uy? Hello guys. Hindi makita.
Uy, tama na yan.
Sino bang nakuha nito guys? Napakaano, di ko na alam kung sinong nakuha. Lalab, antayin mo nga muna ako. Ayusin ko lang. Sino bang nakuha nito? Akyat muna ako. Antayin mo ako, lalab. Hirap talaga guys. Sulaw. Ay, mukha ko na nga. <laughs> Hello guys, mukha ko na nga. Kasi mahirap guys. Kailangan kong humawak. Okay. Kailangan kong humawak dito guys. Oh, ito guys. Oh. Yan, katulad ng hinawakan ng asawa ko. Kailangan guys, humawak. Dahan-dahan. Oh, anak ko yun guys. Oh, sunod. Napakatirik guys, napakatirik. Sige, hawak ka dyan, lalab. Kahit anong mangyari, hawak ka. Huwag kang bumitaw. Hawak. Hanggang di ka bibitaw, hindi ka mapano. Kaya huwag kang bumitaw, lalab. Hawak lang. Ang init naman ito. Huwag kang bumitiw. Lalab. Huwag kang bumitiw. Kainit naman itong tali nitong bakal. Ay, walang problema sa akin ang pababa. Ang pag-akyat ang nahirapan ako. Oh, payan, tumingin ka naman. Huwag kang bumitiw, lalab. Hawak lang ng hawak. Ah, bang popo. Hanggang may mahawakan, save ang buhay. Safe. Hawak lang, hawak. Huwag bumitaw, hawak lang. Hawak lang, Jinky, hawak. Aray ko. Nakaamoy akong pupo, guys. Kaya, hindi ako pwedeng hindi magdura. <laughs> Oh. Eh. Oh. Grabe guys. Pawis na pawis na ako. Ah. Oh. Oh. Hirap magpaka-vlogger na hindi sikat guys. Pero okay lang. Ah. Vlog-vlog lang. Ah, basta lalab, huwag kang bumitiw. Hawak ka lang ng hawak. Doon na sila. Hawak ka ng hawak. Mawak lang. Oops. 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 Gay. Grabeng pawis ko guys. Sobra. Aray ko.
Eh, dalhin mo to doon, be.
Ha.
Ito. Ito, dalhin mo to.
Uy, ganito ang buhay. Ganito ang buhay ng ano, ang buhay ng mahilig mag ano, adventure. Aakyat ng bundok kahit hirap ka. Na without BP-BP, na may edad na.
Ulit to. Pera to.
Bismillah. Tingnan mo baka.